Okay, good morning mga tol. Ayan, panibagong araw at panibagong vlog. Panibagong lusong tayo. So, tinanghali tayo ng konti. Si Manchaga siguro baka hindi lumusong dahil day off niya ngayon. Ayun, kaya ito gamit natin, yung matic. Hindi kasi sipa. Pero kaya naman natin, kaya naman ng paa. Kaya lang ayoko muna ng anuhin. Ayoko muna siyang persahin, gawa ng magapa siya ng konti. Pero may peace na. Pinainuman naman natin ng gamot. At may service na rin sa ano, sa Link Park. Social. Naka-service na. Andun na rin si Makmak. Pumasok na rin si Makmak. May tanim ng ano ngayon eh. Tanim ng ampalaya. Ampatola pala, ampatola. Ang ganda ng punla. Sana mamunga ng maganda at masabay din sa presyo. So, yun lang naman ang kuha natin. Ang gusto natin. Sana lang naman. Pero kung ano pa rin ang lilitaw, eh kana, yun na yun.
Dito pala si Manman. Nag-single. Ha?
Kaya nagpasundo kay Makmak sa sasakyan.
Si Makmak? Eh, lala ko, ibangga pa ako nitong social! Ma pre! Social! Naka L3! <laughs> So, ayan. Bali, nag-spray sila?
Oh.
Sitaw. Ay, si Manchaga. Nandun pala. Kala ko di lumusong. Di kasi naparaan sa ano.
Wala man daw tao dito inyo nung dumaan siya.
Dumadapo yung langaw, pre. Kailangan nito makakulambuan. <laughs> You know? Oh. Dumadapo yung langaw. Ay, may langgam. Nilalanggam. Wow. Pre. Pre. Diyan ka sa harap. Itulak mo, atras natin. Kabango. Ay, nandito yung cambio niya. Sa kwan. Taas. Kadaming masasakay na gulay dito, pre. Na. Kadaming masasakay na gulay dito.
Oo. Bukas, nasa lahat yung gulay dun.
Ha? Huwag na hayaan nilalangaw. Kailangan mo. Nabili ng kulambo. <laughs> Anong balita?
Maayos lang.
Ha?
Maayos lang.
Yung L300 kinukulambo mo, nakita ko nilalangaw eh.
Tang.
Bili mo kulambo ah.
Wala pang kulambo yan.
Ayun ako nilalangaw, huwag na nahayaan nilalangaw.
Ako nga, walang kulambo.
Buksan nyo nga yan, magpapalamig ako sa loob. <laughs>
Awa! <laughs> Pwede na na!
Ah, pwede.
Oo.
Kala nila sila lang yung papalamig.
Buksan mo. Sige.
Buksan nyo.
<laughs>
Tuluyan ng tanggalin eh kaya si Makmak. <laughs> Tuluyan nyo nang tanggalin si Makmak.
Mamaya sabihin sa'yo bakit may freezer ba sa loob yan?
Mac, pagka naiinitan ka, pwede na pala, no?
Aba, pagka nagtago ako, di nyo na ako makikita.
Oo.
Hoy, yung tubig mo, di pa kumukulo!
Hindi pa.
Alam niyo na kung saan niyo hahanapin si Makmak.
Nasa loob lang ako niyan.
Pagka <laughs> mainit.
Mamaya tutulog nasa loob eh.
<laughs> Ay, Mac, kung kalapad-lapad na higaan, pwede kang gumulong.
Tignan mo yung ito, doon, sa labas.
Malapad higaan yan.
Ah, Mac.
Buksan mo, buksan niya.
Parang dalawa yung upo, parang
Kunin mo yung susiro sa ano, sa bag. Andun yata. Kunin mo yung bag, Mac.
kalapad niyan. Kadaming masasakay na gulay niyan, Mac. Pwede na magbiyahe.
Pumuntak na kayo.
Mabiyahe ka, Mac? Mabiyahe ka?
Masarap sa biyahe Maynila. Kung kabisado mo yung pasikot-sikot. Mabagsak mo na lang.
Wala pang ano yan, wala pang kulambo. Bugaw mo muna. Pagpagan mo muna ng langaw. Tsaka yung gulong, wag mo siyang hayang.
Kasya kaya ano dyan, yung mga...
May karwas dyan.
Yung gulong, wag mo hayang pinuputik.
May target ako doon sila Arcel eh. Kasi mga kargador doon yon. Kabisado nila Balintawak.
Pwede.
Papasok kayo 100 kayo.
Marumi paa mo, marumi paa mo.
Yung paa mo, yung paa mo. Uy, uy!
Magagasgasan ba?
Puro putik paa mo eh.
Yung paa mo. Dalawa ata yung upuan. Ay, hindi, isa lang. Kala ko dalawa. Ay, sandalan pala isa.
Nakalak pa yo.
Eto, dito. Ay, kasarap mahiga. Buksan mo yung aircon. Yung aircon.
Aircon.
Ah.
Ayan lang ha, itututok mo lang na ganyan.
Paano bang binubuksan to? Eh, ito mahirap nito.
Ha?
Ito mahirap nito.
Isa, ayun sa likod.
Ayan oh.
Ayun.
Ito nga mahirap nito. Nakasakay tayo dito. Hindi tayo marunong magbukas ng aircon.
Hindi, doon, pag binuksan yung makina yan, ayun yung bukasan yung kulay itim na yan.
Ayan, yung nandun sa dulo.
Oo.
Ayan, ayusin lang muna natin tong hose na sumabog. Pinasabog na naman ni Makmak. Ito yung luma na, Mak.
Oo. Hindi, may gamot na yan.
Asa na? Asa na?
Andiyan, may makikita kang buka dyan.
Mahina yung hose na to. Tapos mamaya yung kawayan, hahakutin na rin. At pinaalis na nung kwan doon. Magbabako yata, kaya kailangan na rin maalis. Kailangan pantay.
Yari niya para mamaya sa tayo pumokos.
<laughs> Sampalaya naman oh.
Oo.
Si Makmak babawi yan. Tingnan mo, babawi, nagbibilad ay no.
Hindi, marami-rami rin sili. Mga apat na banda lang meron.
Sile. Pampitas bukas.
Oo, pitas bukas. Di ko brad pitasin bukas ng pre, apat na ba? Magpapati eh. Mga apat na bundle. Sa 80.
Bawi.
80 lang daw kay Kabuto.
Senta sile.
Oo.
Ngaro.
Baranggas!
Kumukurugkog yung ano nyo. Gaano kayo doon? Kainit-init doon.
Parang nagpapaputi kami dalawa. Huwag ko na kayo nilagyan sa sarili ng gas eh. At para bumaba.
Ayun na. Takbo!
Di abot.
Ayun, di umabot. Boss, ilahin ko na.
Sige.
Ilahin ko na.
Sige. Sila.
Thank you na.
Ano ba itong alalay ko na to? Pilay pa.
<laughs> Kukuha kasi ng alalay yung pilay. So, ayan, at tinulungan muna natin sila. Nag-spray. Bumili ng ano, tangke. Naubusan kami ng tangke. Sabay-sabay na ipataba. Talong, kalamansi, tsaka sitaw. Si Makmak na lang ang nag-handle. Doon, maganda-ganda na bunga ron. Medyo marami-rami na. Konting ano pa. Konting araw pa. May pinipitas na rin, pitas-pitas na rin tayo dito. Mabilis sumabol nung ano, <laughs> nung nahuling itinanim. Mga isang linggo, ganyan na rin yan. Ganito na rin. Lahin ko na na.
Sige.
Kukuha ka kasi ng makakatulong mo, pilay pa.
Ewan ko ba? Padami-daming katulong eh. Pilay pa.
Hoy! Saan ka pupunta?
Ano ba ako? Naligaw ata ako.
Ayun ang tulos. Mananagasa ka na naman ng talong eh.
Hindi naligaw eh.
Nanaligaw lang na. Okay, dun pa. Isa, dalawa. Yan, yan, yan. Yan, dalawa, dalawa yan. Yan.
Bukid!
<laughs>
Nandito na tayo. <laughs> Nagbabalik. Ang muling kalokohan at
Close your teeth.
<laughs>
<laughs>
kailangan yung kukuha kayo nakadapa eh.
Nakadapa.
Oo.
Ayoko na, hindi ako makakatayo.
Ay, oo nga, pilay ka pala.
<laughs>
<laughs>
Isang ano pa, isang sa paganoon, sa pag...
May bunga na nga eh, nandun no?
Meron na nga. Saan? Saan mo nakita?
Doon, sa gitna.
Sa gitna.
Oo. Nag-iisa.
Nag-iisang ikaw. Hinihila ko yung hose ni Makmak sa gitna para hindi siya nahihirapan maghila ng hose. Mabigat hilahin pagka ganun kalayo. Dun. Nahihirapan nag-i-spray. Nagagalit si Makmak sa akin, no?
Iniwan ako, sumabit oh.
<laughs>
Pabagal ng pilay na to.
Uminom lang, ikaw naman. Masyado ka namang. Oh, sige. Alam mo nga, ayaw kita nahihirapan. Gusto ko pagka naglakad ka lang, yung ano ka lang eh. Yung, oh, yung banayad ka lang humihila.
Susunod ka rin eh, ano?
Para hindi ka nahihirapan.
Saan? Hindi.
Eh, ako kasi pinababayaan nyo eh.
Hindi, pinapakita mo lang daw sa akin yung...
Oh, sa susunod, alam mo na gagawin mo na eh.
Oo.
Oo.
Ano, eh, papakita ko naman yung tama sa pag-spray.
Payari na. Ito na lang isa.
Ganyan lang, oh.
Ay, ayan. Ganun sana.
A few moments later.
Ayan.
Hindi ka...
Magtitinda muna kami ni Makmak ng ano.
Oo.
Balutog. <laughs> Hindi, kukunin namin yung ano, kawayan. Kailangan nang matanggal doon. Pansit ng bunga, Mak, oh. Bawi ka na naman bukas na, Mak. Ne.
Oo. Babawi na yan.
Bawi na na, Mak.
Sabi ata sa
Sige, sige.
Okay, ito. Okay, ito muna. Ako na dyan.
Sige.
Sige, may lang. Kumapit na.
Tambunan na ng sukal ah.
Ha?
Tambunan na.
Saan ba yan? Mahaba ba yan?
Mahaba yun.
Ah, bitaw mo.
Sige. Iwan lahat. <laughs> Paarangkada kasi. Kaya
Kamay.
nagpapaiwan pa na Mac. <laughs>
Gusto ata, doon na lang eh. Ikaw. Walang kukuha sa'yo doon eh. Dinalala lang kita, baka anurin ka na lang.
Isa. Isa. Yan, sige. Yan, tulak mo. Tulak. Yan. Isa pa. Ito pa isa.
Sige, angat.
Yan. Sige. Maglalakad na lang ako.
Hindi, ano ka dyan?
Ako taga sa Inyas. Hop.
Tingnan mo kung aatras ah.
Sige. Okay. Hop. Sige.
Wala pa ah.
Hop. Ala pa pa.
Ayan na.
Okay. Bye-bye. <laughs> Sige, diretso mo na. So, ayan. Ang dami pa pala. Ang dami pa yan eh, Mac. May 20 pa yan eh.
Oo.
Ayan.
10-10.
Nahakot na lahat. At hakutin na muna yung mga punla. Tatanim na. Punlang ampatola.
Ano ba to? Ang patola ba to?
Oo, ampatola.
Palaya yun eh.
Ampalaya tsaka patola yan.
Magkasama na.
Oo.
Kakaiba yan.
<laughs> Isang binhi, dalawa bunga.
Eh, hindi tatlo.
Ha? Hindi, ampalaya tsaka patola. Oh. De, isang binhi, dalawa bunga.
Pwede.
Ganda ng punla. Mamunga kayo ng marami, ha? Yung makakabili ng Ferrari si Makmak, ha?
Alam ko na. Bili tayo ng sardinas.
<laughs> Yan, bali, tagakadkad na lang muna tayo ng punla. Sila natatanim.
So ayan, pag tinanim yan, kasama pa rin yung ano, yung stick. Ayan o. Stick na yan kasama pa rin. Para hindi siya mabali ng hangin. Pagka kasi tinanggal yan, eh baka mabali ng hangin yung pinakapuno. Kaya sinama na itinanim. Kinakalatan ko na lang sila ng punla. Ang tanim din, dalawa, isa. Ba't dun? Dalawa dun. Ay hindi, dalawa dun. Dalawa dun. Dito. Isa, dalawa, isa, dalawa. Isa, dalawa, isa, dalawa. Ganun ang tanim. Alternate. Okay. At nakatapos na nagtanim. Makapagletting din. Ay, nakatali na. Pahinga na. Hapon na. So ayan. At tayo mag ano muna. Oras natin. Pauwi na tayo. Pauwi na. 6:05. Pahinga na. Bukas naman ulit. So yun. At nakatapos na rin mag ano. Marunong pala sila magsuot ng seatbelt. Marunong pala sila magsuot ng seatbelt, Mac. Tayo, Mac. Yung motor. Yung motor natin. Kaya naman ito, may nama na ako. Ne. Oh, ito oh. Pabor din eh. <laughs> Kala nyo kayo lang may seatbelt ha? Mac, bakit may seatbelt mo? <laughs> Doon ka dadaan. Okay, dito na kami ni Pare Carlo. Ayan. Let's go na tayo. Uwi na. Okay, ayan. At tayo magpapaalam na rin. Sana'y napangiti namin kayo kahit na konti lang. Ayan. Muli po, maraming maraming salamat sa walang sawang suporta at panonood sa amin araw-araw. Thank you, thank you po sa inyo lahat. Kita-kita po ulit tayo next vlog. Ingat po ang lahat at God bless po. Bye!